Bitbit River. So ang dami na naliligo ngayon, wala pa sa ano. Ah, summer, no? Ah, pa, bagay, pa summer na pala ngayon. Pagkatapos ng Chinese New Year.
Hi guys!
Ayan.
Welcome to my vlog!
Ayan mga ano. Kuya, taga saan kayo, kuya?
Mike Wayan!
Ah, Meycauayan, Bulacan. Ayan.
Mike Wayan!
Shout out sa mga taga Meycauayan, Bulacan.
Sa girlfriend ko, shoutout sa'yo!
Ayun.
Sa girlfriend ko.
Shout out daw sa girlfriend ni Kuya.
Masaya ano eh, kasama ka.
Ayun.
Kaya paano yung vlog mo kaya?
Ah, Mike Smash Vlog.
Mark, Mark?
Mike Smash yung motor ko.
Mike Smash!
Oo.
Shoutout ka pala sa Mike Smash Vlog!
Ayun. Mike Smash Vlog.
Dito na kami ngayon sa ano, Korea!
<laughs> Andito na mga Korean ano. Korean fans.
Hoy, shoutout!
Ano yan? Ah, mapapanood nyo sa Facebook and YouTube. Ano yan? <laughs> Ano yan? Ano yan? Bato! Bato! <laughs> Yun. Sinasabi ko. Yan, yan ang batong hindi natutunaw, no? <laughs> Yan.
Ah, meron, meron, meron. Kami ngayon sa Bitbit.
<laughs> Bitbit River. Ayun.
Supportahan niyo yung vlog niya, tsaka Luis T V.
Ayan, Luis T V. Shout out kay Luis T V.
Shoutout, baka meron meron ano, ano, magbigay.
Uy! <laughs>
Paano lang, Pepsodent? Salamat po, salamat.
Ayan, ayan. Thank you, thank you. Mike Smash Vlog.
Mike Smash.
Smash. Facebook yan, tsaka sa YouTube, ah.
Okay, kuya.
Thank you. Ayan, maraming naliligo. Summer na summer na, oh. Mainit. Ayan, maki-issue tayo dito sa mga magbabarkada. Ayan. Kuya, saan ba kayo galing yan, kuya?
Sana pa kami.
Citrus.
Citrus.
Barangay Citrus.
Ah,
Sa
Barangay Bilog.
Citrus. Tropang Bilog.
Tropang Bilog. Repang Geng Geng.
Ayun, trop.
Tropang Geng Geng.
Ayun, tropang genggeng. Ayun. <laughs> Binabati ni kuya. Sa tropang genggeng daw.
Ah, Tropang Bilog.
Dito kami sa Dubai. Binabati ko mga kamag-anak ko sa Pilipinas.
<laughs> Pa para tayo na sa abroad, ah. <laughs> Ayan, binabati daw yung tropa sa Pilipinas. Ayan, uh, Mike Smash Vlog po. Uh, YouTube po and Facebook, ah. So, yan ang bagong discover dito sa Bitbit River. Oy, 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 oy. Ayun, mga nagbabangka rito, oh.
Ayan. Tingnan natin ang huli ni tatay. Naglalambat sila. Opya. So ayan guys, oh. Yan oh, mga naliligo. Sarap dito maligo. Running water dito guys. Running water. So ayan. Nanglalambat. Anong oras pa kayo nagsimula kuya ng, ng huli?
Alas dos media.
Plus ten. So okay naman.
Okay naman, may nahuli naman.
Sabi na natin. Sarap nitong tilapia na to. Uy, ang laki nito oh. Ayun oh. Sus, ang sarap na. Uy, buhay pala.
Buhay yan, buhay pa.
Buhay pa.
Nahuli sa panty.
Ayun guys oh. Ayun, laki ng tilapia oh. Ito yung masarap ihawin ngayon. Tilapia. Talagang ang taba na ito.
Buhay na buhay pa.
Buhay na buhay pa. So may pang-ulam na kayo no, kuya no.
Mm.
Ayan oh, kung pang-ulam lang. Ayan.
Pampulutan. <laughs>
Ulam, pulutan. Itong malaki na to, sarap ihawin yan.
Mga palamanin.
Oo. So yan ang huli nila na isda. Puro tilapia lang talaga kuya.
Tilapia, may buhay minsan, biyang malalaki.
Oo. So mahina pa naman ngayon yung naliligo, konti pa lang no. Kasi wala pa yung summer. Pagdating ng summer to, puno. So maganda rito. Yan, running water. Yan, mga ibon pa. Yan, huling tilapia.
Pag yung summer, punong-puno ito.
Oo, puno to rito no. Nagagawa din kayo ng cottage dito.
Hindi. Mga kamag-anak.
Tama kamag-anak mo. Ayan. Ay, isa lang talagang huli niya ngayon tayo, ano?
Wala, kapraso lang yung latagan namin, kapraso lang.
Kabiraso lang.
Diba, tinesting ko lang, maagos kasi.
Oo.
Tinesting ko lang, baka ako meron kahit paano laman.
Sa taas talagang meron.
O, doon, sa taas na yun, napakarami.
Eh, wala kami naliligo kasi.
Hmm, kaya hindi sila nagpipermis, ano?
Nabubulabog.
Oo. Ayan, so isa lang siya, oh. Nahuhuli, maliit. Ang tilapia. Pero pang ulam na rin yan.
Eh, sigurado.
Oo. Panggata, ano, tay?
Magsobra ka nga, magsobra ka. Yan. Tingnan natin yung huli ng mga ano. May huli na kaninang bulig ang tinatawag. Yan guys, oh. Running water yan. Kaya sarap dito maligo eh.
Ano pa tayo
So ayan guys, andito ako sa taniman ng ano, ah, Pitsay, barangay ano to, Santa Maria, no? Tumana.
Mana? Nakaiba.
Ayan, barangay Makaiban. Ayan si Kuya, oh, tubong Bicolano yan. Pero ang sipag magtanim. Sa itong area na to kuya, tatanim.
Hindi po, sa pinsan ko po.
Ah, sa pinsan mo. So ikaw yung nagbubungkal ng lupa.
Hindi po, pinapasok ko.
So ayan, sipag ng bungkal ng lupa. Taga Bicol yan, pero andito na siya nagkapamilya. Oo, ilang taon ka na rin dito kuya?
Tagal na rin po. Kapag two thousand five po, nandito po kami.
Ah, two thousand five nandito na kayo. So, matagal na rin pala, no? Ilang taon na yung pang panganay mo?
Lima po, lima.
Limang taon na. So, andito, ito na yung hanap buhay mo, no?
Ano po talaga?
Oo.
So, wala ko.
Pero ito yung marangal na ano, na hanap buhay. At saka kasi kung wala di ito sa ano, yung mga nagtatanim na to, wala rin to sa palengke. Kaya sisipag nito mga to. Pagkatapos bungkalin, babasahin pa ba yan o tataniman na?
Hindi po, kakalay tayo pa po.
Ah, kakalaykayin pa para maging pino.
Papantay. Ah.
So, ganun ka proseso yung ginagawa niya dito sa ano, sa lupa. Pagkatapos bungkalin, kakalaykayin pa. Ang pangalan mo kuya? Ayan, si Kuya Jeff. Ayan, sipag niya magtanim. So, ito yung gayahin nyo. Ah, yung iba kasi, ayaw na magtanim, ano?
Uh, alam na dahil sobrang ayan.
Oo. Eh, hindi nila alam dahil dito sa mga to, yung mga matsatsagang magtanim, ito yung mga kinakain nating gulay. Sila yung nagsusupply sa mga palengke. Mga ilang buwan naman yan, kuya?
Mga po.
seven, ten days po.
Se seven days. Malaki na sila.
seventeen.
Ah, seventeen days? Ah, matagal-tagal din pala.
Tagal-tagal din.
Halos kulang-kulang isang buwan din pala, ano?
Hmm.
Pero ang pinakaani niyan, kuya, mga ilang buwan?
Hindi po, ano, mga disitting araw po.
seventeen days talaga.
Ah.
Yan ang pinaka, ano ng ani.
Pinaka, ano,
Oo.
malaki po.
So, yan. Tatanim dito ng gulay. Ayan, tingnan niyo yung ano. Ayan, binubungkal na. Nakuhaan niya na yan, ano? Naani na. So, ito pa yung ano, yung iba. Ayan, guys.
Kaya pag nakano kuya, kasi nagpipitas.
Yun, ang mga nagpipitas. Ito yung gulay. Ayan, guys, so dito ako ngayon, oh, nagtitinda ng isda. So, ayan, nakikita niyo sila nanay. Maghapon yan sila dito.
Oo, maghapon talaga kami.
Ito.
Dapat na, Mare!
Ito yung isda nila na
Nagtingin ako doon ng pichay.
Karpa. Ah, nakawa ka na?
karpa. Eh, ito pala yung karpa, nay.
Oo, nag Opo, pa yan.
Karpa. So, masarap ito.
Sarap po yan.
Ah, sarap yan.
Ito yung karpa. Ito naman yung sinasabing ito.
Ah, ito.
Ay, grabe.
Dalag.
O, dalag.
Yan, ito yan ang ito.
Ito yung, ay, ito yung hito.
Ang tingin niya dalag.
Gusto nyo ano, pang-ihaw, mga mahilig dyan magpulutan. Ito yun.
May hito sarap po ito.
Uh, ito yung tinatawag na alaan to. Tabang alat.
Di.
Alat. Ay, tabang.
Alat.
Ah, tabang ito.
Ay, tabang ba yan?
Yan ang tabang.
Uh,
Ang alat naman. Ay, nung buhay yung tabang.
Bulig.
yun. So, ito. Ay, nakikita nyo, ang gwapo ko pala pag may hawak akong isda. <laughs> Kita mo, pinagtawanan ako nila nanay, oh.
<laughs>
So, ibig sabihin, hindi totoo yun. <laughs> Ito, ah, uh, mas gwapo pa pala sa akin yung isda. Ayan, ayan, ayan. Ate, tingin ka, te.
Hello.
Ayan, ayan, si Ana, si nanay.
Tama, ito na kami dito.
Opo, ah,
Mamura ka namin.
uh, mura lang ang isda nila. So, ito, may hawak akong isda. Ito tinatawag na karpa. Anong masarap na luto dito sa karpa, nay?
Ano, adobong ginataan.
Adobong ginataan? So, ginataan siya na inadobo.
Adobo muna bago ginataan.
Ah, adobo muna bago gataan. So, adobo sa gata.
Pwede rin ihaw, gano'n.
Ihaw. Masarap din sa ihaw.
Adobo sa gata. Pwede prito.
Sarap pala. Amoy pa lang, isda na. <laughs> So, ayan. Amoy isda naman talaga, guys, eh. Ah, magkano po ang kilo nito, Nay?
Ah,
singkwenta.
Ah, so, ito, ito po talaga hanap buhay niyo, Nay.
Ito lang talaga hanap buhay.
Nay, pag nakikita ko sa camera, pag nagtabi tayo, ganda mo pala. Di ba?
Si nanay. <laughs> Binubulak mo si nanay. Eh, no? So, yan ang hanap buhay nila rito sa ano, sa araw-araw dito yan sa highway ng Santa Maria, Bulacan, ano.
Araw-araw. Makaiban.
Makaiban, Barangay Makaiban, ayan.
Makaiban rin.
Uh, Santa Maria, Bulacan. So, kung gusto niyo bumili ng isda, punta kayo dito sa Sariwa pa to.
Sariwa ba ito
Ayan ang mga isda namin. Binabantayan nila. Ayan.
Po, dalag.
Punta natin mamaya ang dalag.
Dalag.
Villa Leonora Resort in San Jose del Monte, Bulacan. So, ayan o. Uh, napakalawak ng resort. Villa Leonora. Si Villa Leonora.
Gagi, ano ginamit dyan? Gagi, pang kilala mo si ano pa?
Villa Leonora Resort, San Jose del Monte, Bulacan.
Ang gwapo pa naman ng anak mo. Pero ang pangit ng asawa ko.
So, ayan guys. Ayan si Kuya, ang masipag na caretaker dito sa Villa Leonora. Ayan. Pangalan mo kuya? Si Kuya. Ayan si Kuya Gil, ang masipag rito ang caretaker ng Villa Leonora Resort in San Jose del Monte, Bulacan. Mike Mas Vlog, Kuya.
Ano channel niyo ba?
Uh, Facebook and YouTube. So ayan, may ikot natin ang Villa Leonora Resort. Ayan guys.
Yan, dito tayo sa Villa Leonora Resort in San Jose del Monte, Bulacan. So ayan guys. Ayan ang kapaligiran niya. Oh. So ang ganda rito. Ah, maraming puno. Ayan. Ayan guys. Ang resort dito sa Villa Leonora, San Jose del Monte, Bulacan. Ayan guys, panoorin niyo yung kamag-anak ng pako. Ang laki na itong puno. Oh. Ayan. Kamag-anak ng pako yan. Ang laki naman na ito. Ayan guys, oh. Ayan, panoorin niyo kung ano bang puno yan. Ayan, pako ba to? Ayan, nandito ako na sa ilalim niya ako. So, ang laki-laki nito. Ayan, oh. Ayan, pako ba yan? Nasa tubig pa, oh. Ayan yung tubig niya, oh. Ayan. Pako. Ayan guys. Pako ba yan guys? Yan. Ang laki ng puno niya. Parang akala mo pako. Pako.